Lahat tayo ay biktima ng korupsyon. Hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Hindi ang kasundaluhan ang kalaban natin. Bago kayo magtapang-tapangan, mag-isip-isip kayo. Pag kayo nahuli ng pulis, nadampot kayo, yung leader nyo, pati yung grupo nyo, hindi kayo sasamahan sa loob ng kulungan. Yung tapang nilalagay sa tama. Oo. Kung dinadaan nyo yan sa dahas, magkuha na kayo ng 100 truck na bato. Batuhin yung kapulisan, isang tapon lang nila sa inyo ng granada, patay kayo. Barilin kayo ng Armalite. Anong laban ninyo? Di ba? Gobyerno ang kalaban natin. Tapos dadaanin niyo sa dahas? Sa tingin niyo kapag binato siya ng bato, pag gumanti ang kapulisan, kung seryoso ang kapulisan, saktan kayo. Isang granada lang, patay kayong lahat. Pag pitik sila ng goma, Armalite, ubos kayo lahat. Kaya yung tapang nyo, ilagay nyo at ilugar ninyo. Huwag kayong sumali sa rally namin kung nanggugulo kayo.